Hello guys, mabuhay! So ngayon po, um, gusto ko lang ipakita sa inyo ang aking napundar na brand new motorcycle po. It is uh, Motorstar po yung brand nito. Tapos ito po ay Explorer two fifty. Ito po ay big bike. <laughs> So masasabi ko pong ito yung katas ng agrikultura. Kaya may pera po talaga sa agrikultura. So ito yung gagamit, ginagaga-, o ginagamit ko para pang long ride, para sa mga trainings kapag ini-invite ako na maging resource speaker, and also kapag may pupuntahan ako, ito yung ginagamit ko. Um, safe riding kasi yung gusto ko eh. Malaki yung gulong, tapos yan. <clears throat> Hindi naman masyadong mabilis. Um, sakto lang yung bilis nito. Though mabilis siya, pero ang patakbo ko is ano lang, suabe lang. So sound check natin para makita po ninyo. Ayan. So bali ang mufflers niya po ay ito, muffler niya ay Akrapovic at canister po yun. Ayan. Ito ang itsura niya kapag nakapag-light. So safe riding po tayo palagi. Tapos yan. Yan pong tunog niya, oh. Ang ganda oh. Buong buo, hindi po yan basag. Yan ang itsura niya kapag nasa side po. Dito po tayo sa ano, side view. Ayan. Safe riding po, ang gusto ko kasi malaki po yung gulong niya sa ulihan. one forty by seventy by seventeen. Tapos, yung sa unahan po, one hundred ten by seventy by seventeen. Yan po ay two hundred fifty c c. Yan. Hindi po yan, single cylinder lang po yan. So, bali yung pinalitan ko kasi to kasi yung una niyang mufflers, yung original, muffler niya nung original, basag yung tunog. Hindi naman Motorstar sa pag-ano kasi medyo basag talaga. So, pinalitan ko nito kasi gusto ko smooth yung tunog tapos hindi maingay sa daan. Baka mabato tayo po niyan. Kaya, yan po. Sound check natin. Bomba. Bomba. Yan. Buong buo. Yan oh. Ganda ng tunog. So, ito po, parang gas-gas kasi nilagyan ko kasi ito ng winglet. Sticker lang po yan. Matatanggal lang po yan dyan. Yan, maporma po yan. Yan oh. Ganda niyan. Saka kung sa bilis naman talaga mabilis po yan eh. Mabilis po tong motor na to. Aaminin ko po yan, mabilis po talaga to. Kaso yan nga, um, safe riding po tayo. Yan, si Motorstar po. Ayan o, Motorstar.
Yan. Yan po ang katas ng agrikultura. Sa pagtatanim ko po, yan na po yung napundar ko. At ito po ang aking pangalan ng aking farm ngayon. Ito po. Ayan, Dhadz Integrated Farm. Isa na po akong, ano, ang farm na to po, itong po, ito pong farm ko is certified na learning site for agriculture. Tapos yun po ang dinedevelop ko, ayan, mad-, medyo madamo pa. Pero lilinisan ko po yan. Meron po tayo dito sa unahan na edible landscaping. So sa ngayon po, um, ito lang, pinakita ko lang sa inyo kung anong naipundar ko sa pagtatanim. Yan po. Abangan nyo po ang aking mga videos po kasi magta-travel po ako, maglilibot-libot, magpapasyal-pasyal sa mga pasyalan po dito sa Bicol gamit po ang motor ko na to. So, thank you so much po. Bye-bye!